Pupunta muna ako ng ano, ng Home Depot kasi naubusan ako nung ano, uh, adhesive. Kinakabit ko kasi itong mga, ayan, yung mga baseboard para dito sa basement natin. Naubusan eh. Ito, hindi ko pa na, ito to, kailangan natin dito ng ano, pandikit. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayos-ayos na kahit papaano, no? Tapos to, uh, bala kong lagyan ng ganyan na paganyan. Ah, alis muna tayo. Sakay muna tayo sa ating uh, brand new na truck. Yeah. <laughs> Kahit man lang sa salita eh, magkaroon tayo ng brand new na truck eh, no? <laughs> I wish sana brand new yung truck natin. Pero bago ang lahat mga kainags, importante itong pabango natin. Parang granada talaga, no? Tanggalin mo yung pin. Hmm, para mapindot mo, para magwisik-wisik. Ah, yan, no? Nak. Tsaka sa ulo, importante yun eh. Mm-hmm. Ah, bango. Hmm, I can feel it. Yan. Mm-hmm. Ayos. <laughs> Naligo sa pabango eh, no? Mm-hmm. Ngayon ko lang naranasan to mga kainags, ano, yung magkaroon ng mga ganitong pabango. Kasi nung tayo ay bata pa, elementary, high school, kahit nung college, nanggigitata eh. Nanggigitata talaga ako, tapos amoy pawis, madumi, gosgosin, untidy. Wala eh, ganun talaga eh. Pero yung mga kasabayan ko dati, mga mayayaman kong kaklase, kaibigan, grabe. Usong-uso pa yung pabango na Drakkar. Ganun yung mga pabango nila. Ay, mayaman sila eh. Yung mga budget talaga sila, no? Kahit nung nag-aral kami sa Maynila, laki talaga ng mga bao nila. Bagay, bakit ko ba ikukumpara yung sarili ko sa kanila? Eh, mayaman silang pinanganak eh. Hampas lupa lang tayong pinanganak eh. Ganun talaga. Eh, pero importante, ngayon, uh, at our age, eh, nararanasan na natin yung mga hindi natin naranasan nung bata tayo. Yan. Life is so short. Enjoy life. Yan. Mm. Pagasolina muna tayo mga kainags. Magkano ba gasolina ngayon? one dollar and thirty-four cents. Yan. So brand new ha. Yan o, brand new mga kainags. Ano? So itong gasolina natin sixty, pumasok ay forty-four liters. Yan. At least uh, nalagyan natin ng gasolina. <clears throat> Dito na tayo sa Home Depot mga kainags, ano? Ito, kuha tayong dalawa nito. Ito kailangan natin oh. nine twenty-five. nine twenty-five ang isa. Bali twenty, almost twenty dollars kasama na yung tax siguro. Yan, nabili na natin tong gusto natin bilhin dito sa ano no, Home Depot. Tapos meron pa ako nabili ano, yung speaker, ah, ano, yung earphone. Ayan oh. Yung hindi mo naman ilalagay sa loob ng tenga mo. Parang nandito lang siya. forty dollars lang siya pero maganda yung quality niya na yan, ah.
Yan, yung para kung sakaling meron kang project or wala ka, wala ka mang, o naglalakad ka lang, at least maririnig mo yung nasa paligid mo kung anong nangyayari. Kasi minsan yung mga headphone, di ba, pag nilalagay natin sa loob ng tenga natin, hindi natin alam na may mga sumisigaw na pala sa atin or yung hindi tayo aware sa mga nangyayari sa paligid natin. Yan, binili ko na oh. Yan, dito lang siya, nakadi-, parang nakadikit lang siya sa tabi ng tenga natin. Nagugutom ako, kain muna tayo sa A M W. Matagal na rin ako hindi nakakain ng ano, yung Chubby Chicken. Chubby Chicken Burger. <laughs> Burger. Burger. Ano ba yun? Ano ba pronunciation, no? Burger, burger, burger. <laughs> Tagal na rin natin hindi naka, nakakain ng ano, ng uh, Chubby Chicken Burger. Siguro mga six months ago na. Hindi na kasi ako bumibili doon sa ano eh, doon sa binibila natin na A M W. Eh wala kasi nakita ko yung ano, yung mga gumagawa, walang ano, walang food safety. Hawak lang ng hawak ng mga binibili nating pagkain, no? Kasi parang ano eh. Ha, kaya ayokong banggitin ng ano, ayokong banggitin ng kung anong lahi yung ano, no? Kung anong lahi yung mga gumagawa. Basta walang food safety ano, kasi ano eh. Eh hindi naman tayo nagiging maarte mga kainags, no, sa pagbili ng ating pagkain. Kaya lang syempre, pagka bumili tayo sa mga restaurant, ina-expect kasi natin malinis kung paano nila i-handle yung mga pagkain na isi-serve nila sa kanilang customer. Kasi ako, nagtrabaho din ako sa A M W. At tayong mga Pilipino talaga talagang malinis tayo sa ano eh, sa mga pagkain, food safety. Lagi tayo naghuhugas ng kamay. Tapos uh, may mga naging katrabaho rin kasi ako na ibang lahi na sa A M W, no, hindi talaga naghuhugas ng kamay. Basta hindi naghuhugas ng kamay, kung, kung hindi mo pasisitahin na maghugas ng kamay, hindi pa maghugas ng, ng kamay, tapos galit pa sila pag sinita mo sila. Ibang lahi, ayoko nang ayoko nang banggitin kung anong klaseng lahi, ano. Ah, na, na, nabalitaan nyo ba yung ano, yung merong meron ako napanood sa Facebook eh, tsaka sa YouTube, eh. YouTube yata o sa YouTube. Um, bumibili sa, merong mga customer bumibili sa Subway. Tapos yung nagsiserve ng pagkain nila, nakaupo sa lamesa, walang walang sapatos, nakapaa, tapos ang dumi-dumi nung paa nung gumagawa nung nung ano nung pagkain ng mga customer. Grabe, naglalagay ng cheese. Ibang lahi, ano, ayoko nang banggitin mga kainags, ano. Tapos binibidyohan siya ng mga customer. Alam ko may, meron niyo, hanapin niyo sa YouTube, Subway na empleyado ng Subway sa kitchen, nakaupo, nakaupo sa parang lamesa, no, yung sa mga lagayan ng mga cheese. Tapos doon niya ginagawa yung naka ano, naka Indian seat. Naka Indian seat siya, India Indian seat, no, Indian seat. Naka Indian seat siya, tapos walang walang paa. Ay, walang walang sapatos, walang chine, walang medyas, naka parang paa talaga na, na madumi. Tapos nagse-serve siyang gano'n, ano. Tapos yun, parang nag, nag parang nagtrending yun eh.
Yun, kaya eh, tapos nung ako naman, nung nakita ko yung counter, hindi naghugas ng kamay, hinawak-hawakan niyo. Yung bumili kasi ako nung ano, yung sunny side up sa nung breakfast. Sunny side up. Na itlog tsaka uh, tinapay. Tapos nung isi-serve na sa akin nung ano, kasi nakaupo na ako, hinihintay ko eh. Nawak-hawakan, eh meron na kasi ako experience na mga naging kasamang gano'n na di talaga naghuhugas ng kamay. Alam niyo naman siguro kung sino yung tinutukoy ko, kung anong lahi, ano, pero hindi naman lahat ng ganun eh hindi naghuhugas ng kamay. Ito na nga ba sinasabi ko eh. M W pupuntahan natin, napunta tayo sementeryo. Ayun, oh, sementeryo to mga kainags. Oh. Ano ba itong napuntahan ko? Ba't dito ba ako napunta? Nagkamali kasi ako ng liko eh. Balik na tayo. May daan ba dito? Ito pala sementeryo rito, no? Yan, oh. Balik na tayo rito. Ano ba itong nadaanan ko na to? Ayan, oh. Bihira naman. Yung M W kasi nandun sa kabilang side, di ko alam. Labas nga tayo. Bihira, oh. Patay. Ayan, doon tayo, doon tayo. Dito tayo, dito tayo. Ayun yung M W, nandun eh, oh. Bihira. <laughs> Meron kaya likuan doon? Tingnan nga natin. Ayan, talagang ano, no? Talagang <laughs> doon sa mga hindi nakakaalam, talagang ayaw na ayaw ko nagda-drive doon sa mga <laughs> mag long drive eh. Kasi dito pa nga lang, malapit pa nga lang eh. Naliligaw na ako mga kainags, ano? <laughs> Doon pa sa malayo. Bihira. Natawa lang ako dahil sementeryo na puntahan natin. Di. At least nalaman ko may sementeryo pala rito. Kala ko kasi dati malayo yung sementeryo. Ah, kaya pala yung mga minsan, dito pala nila nililibing siguro. Minsan pagka pumapasok tayo sa trabaho, meron tayo nakakasabay ng mga nililibing eh. Yan, yan, ayun oh, ayun yung M W. Yun, yun oh, yung M W, dapat doon tayo. Bira doon, sana dito merong ano rito, no? Merong balik ulit tayo kung saan tayo nanggaling. Yan ang M W. Sana merong likuan dito, no? Mukhang walang likuan dito. Yari ako rito. Sandali, sandali ha. Asan ba to napuntahan ko? Hala. <laughs> Asan ba to?
Parking recording started.
Bihira.
Make a U-turn.
Ah, dito, dito. Nag... Sana may daan dito.
Recording started.
Ah, ito, ito, may daan dito, may daan. <laughs> Ayun, ayun, may daan. Pambihira, kinabahan ako. Kala ko walang daan. Ay, may mag-U-turn tayo. Yan, gumamit na ako ng G P S, no?
Make a U-turn.
<laughs> Ayun, yun, yun. Meron tayong daanan doon, no? Pambihira naman, kinabahan ako. Ay, nako.
In four hundred meters. Make a U-turn.
Kaya dito tayo, dito tayo. Liko tayo dito.
Yan, dito na tayo sa M W. Nakarating din tayo, no? <laughs> Yan, tapos meron akong ano rito mga kainags, ano ito, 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 ito. Yan, oh. Nakuha ko sa trabaho namin. Mga, mga good deal. Pero syempre, ang bibili natin, yung paborito natin. Ito, gusto ko rito. Uh, onion rings, yan. Tsaka, dalawang, ano, ito, to, to, dalawang chubby chicken burger to. Pipilasin ko lang yan mga kainags. Ha. Ah, yan, ginunting ko na siya eh. Mm. Ito ngayon ang ibibigay natin doon sa, tsaka to, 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 to. Doon sa ano natin, lagyan natin dyan. Sa bibili natin, bali, twelve plus four. O, di ba? sixteen. O, ayos. Kung wala akong coupon mga kainags, ang babayaran ko ay nasa twenty-three dollars. Tapos, pero may coupons ako, bali, ang babayaran ko ngayon ay eighteen twenty-five. O, di ba? At least nakamenos tayo ng four dollars ba?
Hi.
Hi.
eighteen eighty-nine.
eighteen eighty-nine?
You want bag or no bag?
No bag, please. Legit ba? Legit ba yung ano?
Kuya?
Legit ba?
May barcode naman, kuya.
Ah.
Tsaka nasa system naman.
Okay.
seventeen eighty-four.
Ah, seventeen eighty-four. Okay, thank you. Yan, seventeen eighty-four pala.
Um, regular coffee?
Coffee, yes. seventeen eighty-four pala. Hindi pala eighteen plus. Yan.
Kaya I give you bag, kuya.
Oy, salamat ah. Thank you ah.
<laughs> Basta bakit binibigyan?
Oy, thank you. <laughs> Yan, so tara, let's go. May bayad yung bag pero sabi ko kasi hindi na hindi na ako kukuha ng bag. Pero sabi niya, mukhang marami ano ni kuya. Padala, bigyan na lang natin ng bag libre. <laughs> Na nakuha natin sa kwento si ano si Kabayan. <laughs> Yan. Ah, to dito na tambay tayo dito. Sanitizer muna tayo mga kainags, ano. Importante ang malinis ang kamay. Yan. Mabawasan ng mga mikrobyo at mga germs. Yun ang importante ron eh. Naku po, Panginoon, bagong luto ang onion rings mga kainags, oh. Mm-hmm. Sarap. Ano to ah? Doon sa mga hindi nakakaalam, no? Totoong onion, onions to mga kainags, no? Kasi nung nasa M W kami, gumagawa rin ako nito eh. Hmm. Nilalagyan lang ng breadings. Ano to? White, um, white onions yata o yellow onions? Hmm. Tapos ito na, oh. Paborito nating chubby chicken burger mga kainags. Oh. Mm. Hop.
Ito lagi yung in-order ko pagka pupunta ako na ano, M W. Kasi dito sa pinuntahan natin mga kainags, yung mga nasa kitchen dito na nagtatrabaho sa M W, mga Pilipino. Kaya alam nating malinis. Malinis ang pagkain. Mm. Ah, so tara mga kainags, ano? Punta lang ako ng Best Buy kasi titingnan ko lang dun yung T V na prospect ko mga kainags, ano? Titingin lang, hindi ako bibili or mangungutang. Pero sabi ko nga sa inyo, may balak na siguro akong bumili ng T V. <laughs> Konting udyok pa sa sarili ko. Ah, ganda kasi yung ano, maganda kasi yung mga T V na four K, no? Talagang sobrang linaw eh. Tsaka iba talaga yung mga T V ngayon, yung mga resolution ng T V ngayon, mga bagong labas, mga gandang klase. Tingnan ko lang. Whew. Yan, Best Buy na tayo mga kainags, dito na tayo. Patingin-tingin, di makapanood ng sine. <laughs> Puro na lang tingin. Meron dito, ito sixty-five inches mga kainags, ano, one thousand one hundred oh. Meron naman dito sixty-five inches din, eight hundred oh, yan oh. Yan, walang seventy-five eh. Wala, walang seventy-five inches na T V na Samsung ako makita rito eh. Ito kaya, ito, to, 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 to. Ito one four eh. Samsung ba to? Yung Samsung one four seventy-five inches. <laughs> Medyo mahal pa sa akin yung mga one thousand lang sana. Mga kainags oh, seventy-five inches no? Sa personal, malaki sa personal to pag nakita nyo sa sa ano kasi sa vlog natin, medyo maliit, parang maliit lang eh, no? Pero pag nakita nyo na actual to, katulad ako, yan malaki oh. Ganda no? Yan, ganyan din yan no, isa. Ganda, tsaka colorful talaga mga, ganda talaga panood manood oh. Colorful talaga. Eto, to, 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 one thousand one hundred lang oh. Oh, seventy-five inches. Yan mga kainags oh, seventy-five inches no. Yan, pwede sa akin yan. Ba't, ba't kaya ano, may mga pagkakaiba sa presyo no? Siguro sa mga quality may differences. Yeah, pero maganda rin klase, oh, tingnan nyo. Oh, grabe mga kainags ano. Meron na palang GoPro thirteen ano, black. Ayan oh. Grabe, magkano siya? five forty-nine. Ayan oh. Grabe, ang bilis ano. Parang yung GoPro twelve natin, kakabili lang natin dito last year ano, wala pa yatang isang taon. Meron na naman bagong labas. Pero hindi pa natin alam kung anong review nito. Pero mukhang wala naman pinagkaiba to dito sa twelve. Parang pareho lang din ano. Grabe no. Grabe. Ang bilis, meron na kaagad ano no. Hindi ako makapaniwala no. Ang bihira. Siguro, pero itong ano natin, GoPro twelve natin, okay pa naman to mga kainags. Ayos na ayos pa naman to no. Hindi ko papalitan to hanggat hindi talaga siya sira.
Papalitan ko to, papalitan ko tong GoPro twelve natin pag sirang-sira na talaga siya, yung talagang hindi na magamit. Katulad yung nakaraang unang GoPro natin na GoPro seven, nung talagang ayaw nang mag-on, may sira na yung push button eh, on. Ah, kaya kailangan ko nang bumili ng bagong GoPro natin, ano. Yan, bilis lang na bibilis na lang. Pero nagpaalam ako doon sa Best Buy, sabi ko kung pwede akong uh, mag-video-video, okay naman daw. Grabe yung langit natin ngayon, yung panahon natin ngayon, madilim eh, oh. Yan, tsaka ano, malamig mga kainags, ano. Yung, yung iba nakasuot na ng sweatshirt, pero ako, tinitiis ko lang. Grabe, parang uulan mga kainags, ano. Yan yung malungkot dito, no. Ako nung temporary foreign contract worker ako, pag fall, ang season, fall na, ganyan ang panahon, sobrang lungkot, ramdam na ramdam ko yung homesick. Ramdam na ramdam ko yung lungkot. Nagtanong din ako kanina, nung T V kanina, di ba meron tayong nakitang parehong seventy-five inches. Uh, magkaiba ang presyo. Yung mas mahal daw, parang Q L E D, Q L E D. Mas maganda raw ang quality nun, mas maganda raw ang pictures, mga resolution, mas ano daw, latest kaysa doon sa mura na nakita nating seventy-five inches din. <laughs> Parang ano nga, parang sabi ko bibili ba ako? Parang nanghinayang ako sa ano, yung mandar na naman yung pagiging kuripot ko mga kainags, ano. Siguro kung ano, kung wala akong T V na ginagamit, yung ginagamit natin ngayon, yung lumang T V, <sighs> sigurado bibili ako, ah, sigurado bibili ako, <laughs> parang nag-alangan ano, sigurado mangungutang ako. Yung pala yun, <laughs> sigurado. Hindi, sigurado bibili ako mga kainags, ano. Kasi parang nagdadalawang isip kasi ako, sabi ko, worth it ba talaga na bumili ako ng T V since meron pa naman akong T V na napapakinabangan pa naman, na okay pa naman ang, mga, ang resolution. O baka naman talagang, syempre bago eh, no? Kaya nagdadalawang isip talaga ako eh, nagdadalawang isip talaga ako. Kasi syempre yung ilalabas nating pera mga kainags, ano? Hindi biro-biro, one thousand, sabihin natin one thousand four hundred Canadian dollars. Malaki yon mga kainags, ano? Pero sabi nga nila, kung magiging masaya ka naman sa bibilin mo, magagamit mo naman ng matagal, komportable ka naman, masaya ka, why not, di ba? Pera lang yan, madaling kitain. Pero syempre, ako kasi mga kainags, ano, kuripot eh. <laughs> Hindi, ano, uh, iniisip ko talaga bago ko bitawan yung pera na pinaghirapan ko. Iniisip ko, meron pa naman akong T V, okay pa naman, napagtsatsagaan ko, nakakapanood pa naman ako, okay naman. Anyway, tingnan natin, tingnan natin mga kainags, ano, tingnan natin. <laughs> Pasensya na kayo ha. Ang gulo ko kasi ganun talaga mga kainags, ang gulo ko talaga kausap minsan eh. Pagka Meron ako isang bibiling bagay na meron pa naman ako. Tapos ang presyo ay hindi biro, ano. Pero kung ang presyo niya lang siguro, mga T V na yung mga two hundred, three hundred Canadian dollars eh. Why not? Bilhin ko kaagad yun. Ito na nga pala yung mga itatapon natin, ano, mga bangko. Nandyan pa. Ay. <laughs> Ang pangit ng araw natin ngayon ah. Hindi, pangit-pangit yung panahon. Pero napaganda pa rin natin kahit paano. Yan. So naputol ko na. Lagyan natin pa ganyan, oh. Yan. O, di ba?